Kumusta kayo mga nilalang, ano? Pag-uusapan natin ngayon kung paano mo malalaman na safe ka sa overheating, lalo na sa long ride at sa matataas na RPM. So, masipag ka mag-maintain ng motor mo. Tapos mo nang ipalinis yung karburador mo, tapos mo nang ipalinis yung air cleaner mo, ibinilik na ng mekaniko lahat-lahat, tinono niya yung karburador mo, binilang niya yung dami ng ikot dun sa air fuel mixture, tapos tinenga-tenga niya rin, tapos umuwi ka na. Sapat na ba yon? Ito, malaki ang papel nito sa pagtotono ng karburador mo. Malaki rin ang papel nito para makaiwas ka sa overheating. Marami nang nakakaalam nito, pero marami pa rin hindi nakakaalam. Kapag nagkaroon ka kasi ng motor, importante na medyo may naiintindihan ka sa basic operation ng isang makina. Hindi mo kailangan maging mekaniko at maging mekaniko ka ng sarili mong motor. Ang kailangan mo lang gawin, at least kahit papano sapat yung kaalaman mo para maintindihan mo kung nakakaramdam ka na ba ng simptomas ng isang problema sa motor mo para ma-prevent mo yung problema na yon. Meron tayong tinatawag na spark plug reading at yon ang pag-uusapan natin sa video na to. Intro.
Kumusta kayo mga nilalang?
Tatlong pakinabang ang spark plug reading. Una, malalaman mo sa pamamagitan ng spark plug reading kung eksakto ba yung tono ng karburador mo. Kung sapat ba o eksakto ba yung air-fuel mixture na pumapasok sa combustion chamber ng engine mo. Pangalawa, sa pamamagitan ng spark plug reading, malalaman mo rin kung tama ba yung klase ng spark plug na isinalpak mo sa motor mo. Sa pamamagitan ng spark plug reading, malalaman mo rin kung may problema yung motor mo. Kagaya ng kung may tagas na ba yung piston ring, kung may tagas ba yung combustion chamber, kung may singaw ba, or kung meron na bang tagas dun sa valve seal mo. Dun muna tayo sa paano mo malalaman kung tama ba yung air-fuel mixture, kung eksakto ba yung timpla ng air-fuel mixture mo pag pumasok siya sa combustion chamber. Dito sa picture na to, makikita mo yung eksaktong timpla. Kung mapapansin mo, brown siya all across the board. Pag sinabi mong all across the board, kunwari, ito yung spark plug mo. Nakikita mo, brown siya dito. Brown din siya dun sa center electrode. Tapos, brown din yung porcelain niya. Meron kasing kulay puti yan na mala porcelana sa gitna na inuupuan ng center electrode. Brown din siya dun.
Itong gilid na to, okay lang na medyo mas dark brown siya or mas medyo itim siya. Basta brown to, brown yung center electrode at brown din yung porcelain o yung nasa gitna. Kapag ganon, ibig sabihin, tama ang spark plug na ginamit mo at tama rin yung timpla ng air-fuel mixture mo. Ito naman yung picture ng pinagtabi na lean mixture at rich mixture. Makikita mo dyan sa picture na yung isa ay medyo maputi yung sunog niya at yung isa naman maitim. Kapag ka maputi, ibig sabihin niyan lean yung mixture mo o hilaw. Pag sinabing hilaw, mas marami ang pumapasok na hangin kaysa sa gasolina. Kapag naman itim yung sunog niya, ibig sabihin rich yan. Pag sinabing rich, matapang yung timpla. Ibig sabihin mas marami yung pumapasok na gasolina kaysa sa hangin. Ngayon, may disadvantages yan dalawang yan. Bago natin pag-usapan yung disadvantages, kapag nakita mo na maputi yung sunog ng spark plug mo, dito, dito, at dito, nag-grayish yung porcelain part niya, medyo gray siya, halos magpuputi na rin. Pag nakita mong ganon, ibig sabihin nun, lean yung mixture at ang kailangan mong gawin ay itono yung karburador mo, baguhin yung timpla ng lean, ng air fuel mixture at medyo tapangan mo ng konti. Itataas mo yung fuel versus air. Kapag naman nakita mo na itim, all across the board, itim dito, itim sa center electrode at itim din yung malaporsilanang part niya. Ibig sabihin naman yan ay kailangan mong baguhin yung tono ng karburador mo at bawasan mo yung pumapasok na gasolina. So, gaano ba kaimportante na maitono mo ng tama yung timpla ng air-fuel mixture? Well, pag-usapan natin yung disadvantages o yung mga problema na maaari mong ma-experience kapag ka pinabayaan mo na lean or rich yung mixture mo. Dun muna tayo sa lean mixture. Pag lean ang mixture mo, prone ka sa overheating. Mainit ang makina mo. Nag-ooperate siya sa mas mataas na temperatura. At dahil doon, prone ka sa tinatawag na detonation at pre-ignition. Ang ibig sabihin ng dalawang yon eh sumasabog yung gasolina mo nang wala sa timing. Bago pa yung time na dapat sumabog na siya, milliseconds bago yun, nauuna na siyang sumabog. Dahil sa dalawang posibleng dahilan. Detonation. Ang detonation ay, sa compression stroke kasi, di ba, intake stroke, hihigupin niya yung air-fuel mixture papasok. Paghigop niya nun, Babalik siya para i-compress yun. Yun yung tinatawag na compression stroke. Ngayon, pag-compress niya nun, habang kino-compress niya yun, dahil nga mainit na yung makina mo, tapos idagdag mo pa yung pressure na ginagamit niya para makompress yung air-fuel mixture, may tendency na kahit hindi pa siya ini-ignite ng spark plug, kusa nang sasabog yung air-fuel mixture dahil napalilibutan na siya ng sobrang taas na temperatura. Pag ganun, supot yun. Well, sasabog siya parang normal. Pero dahil wala siya sa timing, hindi niya maibibigay yung totoong puwersa ng power stroke. Pre-ignition naman. Pag sinabi mong pre-ignition, kapag sobrang init na ng makina mo, tapos naglo-long ride ka kunwari or nag-ooperate ka rin sa mataas na RPM, mag-glow tong part na to, tong ground electrode, mag-glow to. At pag nag-glow na siya, nagbabaga na siya, ang mangyayari, pag compress niya ng gasolina, hindi pa siya umi-spark. Yung glow pa lang nito, yung baga pa lang nito, i-ignite niya na yung air-fuel mixture mo. Kaya siya tinawag na pre-ignition. Pinapasabog nung nagbabagang ito yung gasolina mo bago pa lumabas yung spark. So wala rin siya sa timing. Supot din yon. As normal, sumasabog siya. Pero ang ibig ko lang sabihin supot is wala kasi siya sa timing. So hindi niya maibibigay yung tamang puwersa ng power stroke. Mahirap din paandarin ang motor lalo na pag malamig yung makina. Kapag ka hilaw yung air-fuel mixture. Kasi puro siya hangin eh. Bitin siya sa gasolina. So kulang yung i-deliver niyang pagsabog para paandarin continuously yung makina mo. So madalas ang mangyayari, i-choke mo siya or sasabayan mo ng konting ganun pag ini-start mo yung motor. Or ang ginagawa ng iba, tinataasan nila yung minor. Hindi nila binabago yung timpla ng air-fuel mixture kasi hindi naman sila nag-spark plug reading. Basta pag naramdaman nila na nag-hard starting yung motor sa umaga, tinataas nila yung minor. Pero hindi talaga yun ang solusyon. Ang solusyon talaga is baguhin mo yung timpla ng karburador mo. Itono mo siya ng tama. Dagdagan mo yung fuel, bawasan mo yung air. Siyempre, pag sobrang init na rin ng operation ng makina mo, lalo na lumulong ride ka kunwari, pag nag-overheat yan, malamang sa hindi, titirik yan. Pwede rin niyang sirain o lusawin yung mismong spark plug mo.
At pwede rin na mag-seizure yung piston mo. Worst case scenario, magkakaroon pa siya ng erosion. So dun naman tayo sa rich air-fuel mixture. Matapang, ibig sabihin, mas marami yung pumapasok na gasolina kaysa sa hangin. Well, una, pwedeng mangamoy gasolina yung usok na lumalabas sa tambutso mo. Kasi hindi niya nasusunog lahat ng gasolina eh. I-gets nyo ba? So, yung iba, sumasabay na lang sa exhaust. Yung excess, sobra-sobrang gasolina. Pwede nitong sirain yung piston ring mo. Ang nangyayari kasi is, dapat pag pumasok yan, yung air-fuel mixture, parang mist yan eh, o parang hamog. Alam mo yung pag nag-spray ka ng pressurized na deodorizer, pag prines mo yan, di ba, psss, gumagano siya, yung parang pinong-pino yung mga droplets niya. Dapat ganun yung pagpasok ng air-fuel mixture eh. Pero pag matapang siya, sobrang taas ng gasolina, pumapasok siya in medyo malalaki yung molecules niya. Medyo yung molecules ng gasolina. So medyo nagli-liquefy siya sa loob. Pag sinabing nagli-liquefy, medyo nagbabasa yung loob ng air-fuel mixture mo. Hindi siya nananatili na hamog o mist. At dahil doon, magko-cause din siya ng backfire. Kasi, ewan ko kung nakagamit na kayo ng boga, yung ini-sprayan ng denatured alcohol, tapos pinapasabog pag bagong taon. Alam nyo ba na may dahilan kung bakit kailangan i-spray yon? May dahilan kung bakit hindi na lang siya pinapatak o ibinubuhos. Kasi para sumabog ng maayos yung boga, kailangan hamog yung timpla ng denatured alcohol. May mixture ng denatured alcohol at saka hangin, tapos kailangan mist form siya para sumabog. Kung mapapansin mo, kapag ka medyo buo-buo yung lumalabas o yung nai-spray mo, tapos nagbabasa siya, hindi siya sasabog eh. Supot siya, whoop, gaganon lang siya. Parang mararamdaman mo lang na umapoy lang siya, pero hindi talaga siya sumabog. Ganon din sa makina. Yun actually yun naririnig mo na nagba-backfire. Pag sinilip mo pa nga sa tambutso, literal na may makikita kang apoy eh. Pag rich din yung mixture mo, magkakaroon din ng build-up ng mga fuel deposits, carbon deposits, at kung ano-ano pang chemical residue. Yun ay dahil sa may sapat na init na kailangan ang combustion chamber at ang spark plug mo para tanggalin yung mga carbon residues na yon. Pero dahil nga rich yung timpla mo, nagli-liquefy yung gasolina sa loob, hindi siya umiinit ng husto to a point na magkakaroon siya ng self-cleaning effect. Yung kusa niyang babakbakin yung mga carbon at ihahagis niya palabas sa exhaust mo. Pwede rin magkaroon ka ng misfire kapag ka-rich yung timpla ng air-fuel mixture mo. Kasi pag napuno ng deposits yung spark plug mo, hirap na siyang humanap ng dadaanan ng kuryente palabas yung spark niya. So, ang mangyayari, magsaspark siya ng wala sa timing. Yun ang misfire. Minsan, medyo hard starting din kapag ka-rich ang timpla mo. So, mabalik tayo sa spark plug ko. Itong spark plug na to, tinanggal ko siya hindi dahil sira na siya. Tinanggal ko siya kasi merong isang klase ng spark plug na gusto kong subukan sa motor ko. Ngayon kung mapapansin nyo, medyo maputi siya dito kasi kiniskis ko yan eh. Pero actually, itim to. Itim to lahat all across the board. Itim dito, itim yung center electrode, itim din yung porcelain part niya. Itim lahat yan. So, ibig sabihin yan, nung tinanggal ko to, nakaka-experience ako ng rich na timpla. Gusto ko lang sabihin sa inyo na aware ako na rich yung timpla niya. Pero kung mapapansin mo naman, hindi siya basa. Medyo lumagpas lang ako ng konti sa, kunwari, ito yung lean, ito yung rich. Nandito sa gitna yung perfect na timpla, yung brown na sunog. Umadjust lang ako ng konti. Dinagdagan ko lang ng konting-konti yung fuel dun sa mixture. Kaya ako ginawa yun kasi bago ko tanggalin tong spark plug na to at palitan ng iba, nag-long ride kasi ako. At para ma-prevent ko yung overheating sa long ride, lalo na pag nagbabad ako sa throttle, medyo tinaasan ko yung timpla. Oo, totoo. Pag rich kasi, medyo mas malamig ang operation niya. Tsaka mas responsive yung throttle. Pero, wag na wag mong sosobrahan at gagawin mo lang yon kung mag-long ride ka. Kung pang araw-araw, wag mo nang i-reach masyado yung timpla mo. Dapat nandun ka lang sa kulay brown na sunog. Okay? Tsaka wag, kung maglo-long ride ka at i-reach mo, wag mo sosobrahan, konting-konti lang. Okay? So doon naman tayo sa kung paano mo malalaman kung tama ba yung spark plug na isinalpak mo sa motor mo. So yun lang. Actually, may isa pang gamit ang spark plug reading. Dito mo rin mababasa kung meron bang problema yung engine mo, gaya ng sinabi ko kanina. Pero gagawa tayo ng hiwalay na video para doon kasi medyo komplikado yon.
Like nyo tong video na to kung may natutunan kayo. Kung may tanong kayo, comment lang kayo sa baba. Kung first time mo sa channel ko, mag-subscribe ka na rin. Click mo rin yung notification bell ha. Tsaka guys, naa-appreciate ko na tumataas na ang dami ng subscribers natin. Pero kaming mga YouTubers ay hindi pinapasahod ni Google AdSense sa pamamagitan ng subscribers. Pinapasahod kami depende sa dami ng patalastas namin na pinapanood nyo. Kaya kung gusto nyo mag-grow tong channel na to, ang maitutulong nyo lang sa akin is panoorin nyo lang kahit isa sa patalastas ko kapag nagpe-play kayo ng videos. Okay? Malaking bagay po yun sa akin. So, ako po si Iki. Ito ang Ngarod TV. Dahan-dahan.